Babaliktarin natin, mga katukad friends. Wow! Lalagyan ko na rin, guys, ng konting asin. Hello guys, welcome to my Katukad Vlog Channel. Isang mapagpalang gabi sa lahat-lahat. Ang araw natin ay araw ng Biyernes. At wala naman tayong ginagawa. Siyempre, ang gagawin ko ngayon, bali ang paglilibangan natin ngayon, mga katukad friends, ay ang pagluto, eh, no? So, ang uunahin ko, guys, na gagawin ay magluluto tayo ng ulam, yung tinatawag na blue marlin. So, ayan guys, ay pakikita ko sa inyo kung paano magluto ng masarap na sinigang na blue marlin na lalagyan natin ng sampalok. Yun, masarap yun, mga katukad friends. Nakakatakam yun. Mapapasarap ka talaga ng marami. So, ayan guys. Magandang gabi sa lahat ng mga tagapanood ni Katukad Vlogs. Ang oras natin, guys, ay nasa alas 6 na ng hapon at parating na ang takip silim. At ako ngayon ay nagluluto, guys, ng magluluto pala. Hindi pala nagluluto. Nagigisa pa lang pala ako, guys. Ayan. Sibuyas, kamatis at yung luya. Kasi ang ilulutuin ko, guys, ay yung isdang marlin. Nakikita niyo, guys, na aking hinahalo yung aking ginigisa, yung tatlong ingredient. At siyempre, pag lumabas na yung aroma at yung katas ng kamatis, at pag naamoy na natin yung luya, maaari na natin, guys, na ilagay yung ating blue marlin. So, lumabas siya na, guys. At siyempre, ilalagay na natin, guys, yung blue marlin. Ayan. Grabe, sariwang-sariwa, guys. Woo, sarap. Ayan. Sariwang-sariwa, guys. Napakasarap nito, mga katukad friends. Kailangan yung blue marlins, guys, yung isda, ibabad ninyo sa inyong ginisa para yung lasa manuot sa loob. Antayin natin, guys, na makuluan siya ng mga ilang minuto lang. At pagkatapos mamaya, ay babalik na rin natin, guys.
Babalik rin natin, mga katukad friends. Wow! Puting-puti. Magkaiba, guys. So, puting-puti. Gustong sabihin yan, mga katukad friends, sariwan-sariwa. So, ayan guys, babalik rin na rin natin yung isa. Woo! Grabe ang puti. Kasi puti ko yan, guys. <laughs> Puti ko yan, oh. Negro-negro nga lang ako talaga. Aminado ako sa sarili ko. Pero kahit papaano naman, eh, meron naman ipagmamalaki sa pagmumukha. Mukhang pangit pa rin. <laughs> Hindi, joke lang, guys. Wala namang Pilipino pangit. Lahat naman tayo may mga itsura. Pero napakaganda na ito, guys, oh. Bali, mamaya, guys, pag napakuluan natin ng konti yung ano, yung pag naigisa natin konti yung isda, so lalagyan na natin, mga katukad friends, ng tubig. Bango. Oh, bango. Ah, bango. Bango. Ngayon, lagyan natin, guys, ng tubig. Isang baso lang, guys, yung aking inilagay na tubig para malasa siya. Ilipat natin, guys, sa strong fire. Yan. Meron siyang 22 na init. At madali lang siya, mga katukad friends, na kumulo. Ayan na. Pakulo na siya. Ganda ng kulay niya, guys, oh. Talagang nakakatakam talaga yung ulam na to. Blue marlin yan, guys. Ayan na. Ganda ng kulay, mga katukad friends, oh. Ayan, oh. Ooh, sarap. Malinamnam kaya yan, guys. Ayan. At syempre, tatakpan natin, mga katukad friends, para mabilis na maluto. Mag-antay lang tayo, guys, ng mga ilang minuto. Wow, sarap, guys. Lo. Ayan, paunti-unting nawala yung usok, guys. Ayan, ayan na, oh. Kitang-kita na yung katibayan, guys, na malapit na maluto yan. At kapag na-half cook na siya, guys, lalagyan na natin ng gulay. Ito yung mga gulay, guys, oh.
At pagkatapos guys na maluto ko yung sinigang na ano na blue marlin, ang gagawin ko ay siyempre kanin din. Magsasayang ako kasi kukunti na lang guys yung kanin. So luluto ako mamaya. Pero dahil nga sa ang ginagamit ko guys ay ano ay kuryente, patatapusin ko muna siya. So bago ako magluto ng kanin kasi masyadong malakas yan sa ano sa kuryente. Mabuti sana kung mababa lang yung ating binabayaran sa kuryente. So siyempre kahit paano isip-isip lang muna tayo. Ayan. Kaya kailangan tapusin ko muna yung aking niluluto. Ayan. Tapusin ko muna yung niluluto ko para maisunod natin guys yung ating kanin. Sigurado mapapasabak tayo sa kain guys. Grabe, sarap. At may naalala nga pala ako mga katukad friends, ano, habang nag-aantay ako sa aking niluluto. Gusto ko na pala talaga magpaabot sa inyo guys ng pasasalamat doon sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin kasi bagamat meron pang 12 na natitirang subscriber na dapat akong matapos, pero gusto ko na talaga na magpasalamat sa inyo para maabot ko na rin yung 1,000 subscriber. Malapit na po. Kaya nga sa lahat-lahat po ng nanonood, kung maaari wag po kayo na mag-skip doon sa ano sa subscriber kasi yun nga na meron pa akong kulang na 12 na subscriber. Kaya kailangan ko po yung inyong tulong para maabot ko na rin po yung 1,000. Kulang na konti na lang po mga katukad friends, at maraming maraming pong salamat sa inyo. At ganun din sa inyong tiwala sa aking kakayanan bilang isang small YouTuber. Pasasaan ba mga katukad friends na aabutin din natin yung tugatog ng tagumpay katulad ng mga ibang mga vlogger na ating mga iniidolo. Alam ko kung sino yung mga aking iniidolo, kaya nga tayo naging vlogger dahil po sa kanila. At hindi lang yon, siyempre kailangan din natin na maranasan din mga katukad friends yung pagpapala ng YouTube. Kaya ako gumaganito. Yun, basta gusto ko lang magpasalamat sa inyo ng maraming marami pong salamat sa inyong lahat.
A few inches later.
At yun nga mga katukad friends, ano, luto na yung ating isda. So ngayon, ilalagay na natin guys yung ano, mga gulay. Meron tayo dito guys na ano na okra. Pagkatapos guys ng okra, lalagyan na rin natin ng ano ng gulay na pitsay saka yung ano ba tawag dito? Mapait yung guys eh. Bahala na kayo guys, hindi nakalimutan ko na yung pangalan ng mapait. Lalagyan ko na rin guys ng konting asin.
Ayan. At pagkatapos takpan pa natin. Luto na guys yung ano, yung okra at ilalagay na rin natin guys yung ano, yung pichay.
So, this is hindi rin nakakapasok sa bahay. So, alam nila na meron silang beware.
Wow. Yan.
Hindi kayo pwede dito sa loob ng bahay.
Green na green guys, oh. Sariwang sariwa siya. Tapos naalala ko na mga tukad friends, mustasa pala yung mapait na dahon. Ayan. Kasama, sinama ko na rin guys yung mapait na mustasa. So ayan. Pagkatapos, takpan uli natin. At pagkatapos guys na ano, na maluto ko yung ulam, susunod ko yung ano, yung kanin. Kasi yung natitirang kanin kukunti na lang para sa amin lima. So kailangan natin na makapagluto ng ano, ng kanin. Kasi siyempre masarap yung ulam. Pwede mapapasabak na naman ako sa kainan kasi mahilig talaga ako sa may sabaw guys. Lalo pati maasim-asim. Sarap talaga. Sarap talaga kumain. So ayan, bali bumaba na guys yung ano, yung gulay. Hindi natin guys na ano, na lulutuin na maigi yung gulay, half cook na lang natin para masarap, para yung sustansya nandun, no? Sarap. Lalagyan ko ng mga tukad friends ng ano, pampaasim. Sarap oh. Ah. Op. Mukha maparami. Sarap. Luto na mga tukad friends. At ihain ko na mamaya pagkatapos yung kanin naman.
Few moments later. A few minutes later.
Hanggang dito lang, mga katukad friends, ang video na to ng aking pagluluto ng sinigang na blue marlin hanggang sa aking pagkain. So talaga nakakabusog talaga, mga katukad friends, saka napakasarap ng ganitong isda. Yung mga gulay, guys. So hanggang dito lang, guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye. Peace.